Hello, hello mga katigang. Dahil day off ko, yung routine ng buhay ko, ito na naman, magluluto na naman ako. Pero ang gagawin ko ngayon ito, dahil ito, isa lang naman ang ano, ang makakain niya kasi makakapal talaga ito eh. Ang gagawin ko, kagaya ng ginagawa ko sa ano, sa iba pang ano na ngayon, isa-isahin ko ito at ilalagay ko sa tig-isa ng ganyan. Pero imamarinate ko na. Imamarinate ko na tapos ilalagay ko pa isa-isa diyan. Para pag nagluto ako, hindi yung kakalkalin mo lahat. Ito, pa isa-isa. Isa nito, isa, isa, isa nito. Pero lalagyan ko na ng ano, ng steak, ano ba yung ilalagay ko. Kaya lang, ewan ko kung makakaluto ako dahil hapon na, anong oras na ba? Alas 6 na. Baka babagsak dito sa binili namin sa ano, sa Costco. Ito kasi luto na ito eh. Yung ribs niya eh. Kaya siguro baka babagsak na dito. Ayan. Pero inaano pa rin ito, ilalagay ko pa rin sa ano, sa ipa-isa-isa na ganyan, tapos ilagay ko sa freezer para hindi ano, para ma-fresh pa rin. Lalagay ko rito. Pa isa-isa tapos babalutin ko ng ito rin, ganito rin. Okay, okay mga katigang. Dahil day off ko ngayon, ay ganito talaga ang buhay. <laughs> Okay, okay mga katigang. Bye-bye!